A big one?
And pay. Yeah, the, um...
Big one and small ones?
Yeah, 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 yeah.
Two of them?
Yeah, yeah, yeah.
I'll get
Mm.
Be careful.
Yes, I will be careful. Thank you.
That's it.
Okay, I'll be careful. Thank you.
Oh.
<laughs> Are you happy? Hey, hey, Daddy.
He's a happy baby.
Hey, Daddy.
Gonna play Poppy Playtime. Chapter three is gonna be so scary.
<laughs>
<laughs>
Are you happy Daddy's home?
Yes.
Tomorrow. Kiss Daddy, kiss Daddy, kiss Daddy.
We're gonna go to the city today.
Yes.
Go to see and play playground.
You're gonna play on the playground with Daddy.
Go to the city. You want to go to the intercity?
<laughs>
<laughs>
Hello po, magbukas tayo ng mga um, binili sa akin ni Dwayne sa Manila. So, yung mga ito, ni-request ko to sa kanya kasi although hindi ako mahilig mag-makeup, um, mahilig ako tumingin ng makeup, syempre. Mga pangkilay-kilay, especially ng kilay. Alam niyo naman yun, kilay is life for me. Um, yung mga products na to, galing Benefit at saka Sunnies Face. Tadan! So, ito po lahat yung binili ni Dwayne sa akin. Lagay natin to yung <laughs> laruan ni Nitro. So, meron tayong powder, setting powder from Sunnies Face. Meron tayong, ito, dalawang fluff balm kasi nagustuhan ko yung perfect nude nila. Kaya nagpabili ako ng dalawa. Ayan. Wait, mamaya na. Tapos, dalawang lip tracer. Sunnies Face din to. Ayan. Buksan natin mamaya. Tas, tapos, pag bumili ka ng dalawang lip tracer, meron kang free na baby sharpener. Ayan. Tapos, ito, yung pinaka-importante. Ito lang talaga yung gusto kong pabilihin. Kasi, naubos na yung sa akin. Ito kasi yung mas gusto ko kasi mas manipis siya. So, maganda yung pagkakagawa ng kilay. Ayan. Sa Benefit naman to. So, ito, binuksan ko na to kasi, syempre, ginamit ko na. Yung kulay ko is cool gray. Pero, yung isa kong ganito na naubos, parang hindi yun cool gray. Pero kasi yun, ito lang yung nandun. Sabi ko kasi kay Dwayne, wag yung brown. Any brown. Ayoko ng brown kasi sa kilay ko.
So, ito yung unang buksan natin kasi binuksan ko na naman to. Um, ito yung Precisely My Brow Pencil ng Benef-, Benefit. Benetint sasabihin ko. Benefit. Yung Benetint, gusto ko din yun. Pero hindi ako nagpabili this time kasi ito nga, yung Sunnies Face nga yung mga pinabili ko. Um, yung color ko, again, is Cool Gray. Tapos, yung price nito is one thousand seven hundred thirty. Kasi pag nanonood ako ng mga ganito, gusto ko kasi sinasabi yung price kasi para, alam niyo yun, alam ko na kung gus-, gugustuhin ko ba <laughs> kasi kaya ko yung price o hindi na lang kasi may mas mura na mas maganda, di ba? Or kahit hindi mas maganda pero almost the same. So, mas gusto ko nalalaman ko yung presyo. Ito, ito yung itsura niya. Ang tsaka, kaya pala hindi siya lumalabas <laughs> kasi dito yung tiniikot ko. <laughs> Nakalimutan ko na brush to. Dapat pala ito <laughs> dito. Ayan, ito na. Na late, sorry. Cool gray siya. Yung dati ko, wait lang ha, kunin ko. Tingnan ko kung ano yung kulay nun. Wait. Yung dati ko, yung kulay niya, ito. Um, number six. Hindi ko alam, number six lang nakalagay ito. Ah, dati, dati, number lang. Nakita niyo ba? Ito, number six. Tapos ito, nakalagay na cool gray. So, yan. So, yung, yung packaging, gustong gusto ko yung packaging. Sana may refill to, no? Kasi sayang yung packaging. Pero ito yung gamit ko last time, number six. Pero ito yung meron dun, cool gray. Kaya ito na yung gagamitin ko ngayon. Ayan. So, yung next na buksan natin, yung powder. Ito yung powder ng Sunnies Face. Bago to sa kanila. Um, sabi niya, Skin So Good powder. Yung pinabili ko Sesame, ito pala yung lightest nila. Kasi hindi ko alam kung <laughs> ano yung bibilhin kong kulay. Sabi ko lang, ay, yung lightest na lang kasi baka ano siya, baka parang translucent lang siya. Oh, ang ganda pala ng packaging. Nakita ko kasi ito sa Instagram. Maganda yung itsura niya, para siyang bato. Ang cute. Buksan natin. Tada! May, may film pa yung, ano to? Yung mirror niya. Ayan. Sesame. Um, oh, magkano pala to? Walang price.
Noyni, do you remember the price for the powder?
What?
Do you remember the price for the powder?
Your powder?
Yeah, the price for this.
Uh, it was like thousand eight hundred, I think.
Huh? That's so expensive. That's not it. Just for the powder. I-check ko na lang sa ano.
Yeah, I can't remember. It was three K for the Be- Benefit one, I think.
Check nyo na lang. No, it was one seven. It's here.
Oh yeah, so it was three K for the Sunnies Face.
Ah, so lahat-lahat ng to sa Sunnies Face, three thousand yung nagastos niya, sabi niya.
Yeah.
So, i-check na, check, check natin yung price nito sa website.
Hang on, buddy.
Tapos, ito yung dalawang fluff balm. Ayan. Perfect Pink at saka Perfect Nude.
Coming, Nitro. Hang on a second.
Kasi, yung unang binili ko nito, yung Perfect Nude.
Hang on a second, buddy.
Ito yun.
Here, it's here. Look.
Tapos, yung nangyari dito kasi, tingnan nyo, naputol kasi siya. Hindi ko alam kung yung pagka-store ko nito, kaya naputol siya. Pero ano, naputol na siya. Tapos ginanon ko lang siya ulit. Binalik ko na lang siya dyan kasi nasasayangan ako. Baka yung masyadong mainit yung pinaglagyan ko. Ewan ko ba? Basta ganun na siya, ang pangit na niya. Tapos malapit na din siyang maubos. Kaya sabi ko, ah, bilhan mo ako please ng ano, ng isa pa na bago. Kasi yan yung gusto ko. Yung kulay niya kasi parang wala lang. Tapos sabi ko, ah, bilhin mo na lang yung <laughs> Perfect Pink kasi baka magustuhan ko din. So titingnan ko yung kung magugustuhan ko to. Buksan natin. Although nakita nyo na yung itsura ng... Buksan natin kasi bago, di ba? Tadaan! Ooh, ito yung pinakagusto ko. Perfect Nude. Kasi, yan lang yung kulay niya. Hindi siya, parang brown siya dito, pero pag sinuot mo na siya, parang nag-even lang yung kulay ng lips mo. Yung pink, buksan natin. Perfect Pink. Maganda to kasi blotted yung ano niya. Alam niyo yung, yun yung kasi yung ayaw ko, yung mag-lipstick tapos yung itsura niya, lipstick talaga na lipstick. Ito kasi blotted siya, parang ginanon mo siya ng tissue paper. Kaya yun yung gusto kong, no, ito yung pink. Hmm, baka mas magustuhan ko to this time. Hindi ko lang sure. Pero ito yung itsura niya. Yan yung kulay niya. Yan. Perfect Pink at saka Perfect Nude. Tapos, yung bago din nila is lip tracer. So, ito yung itsura niya. Dalawa yung pinabili ko. Yan. So, yung mga prices nito, ilalagay ko na lang kasi wala siyang nakalagay dito sa ano, sa box niya.
Yung pinabili ko is baby. Nakikita ba? Baby at saka nudie. Kasi inisip ko, ito sila pair. Tapos ito sila pair. Diba? Tingnan natin yung baby. Baby, baby, baby. Oh. Ayan. Oh, maganda yung packaging niya. Ang ganda niya. Maganda yung feel niya. Tapos, sa kabila, meron na siyang brush. O, diba? Hindi mo na kailangan maghanap ng brush para, ano, mag-brush sa lipi mo. Ito na ang gagamitin mo. Ito yung isa. Yung nudie. Tingnan natin yung kulay. Ang ganda ng packaging. Maganda siya kasi minimalist lang siya. Yun kasi yung gusto ko. Simple lang. Mm-hmm. Diba? Ang ganda niya. Yung kulay din na gagamit nila maganda. Ito yung brush. Yung kind of brush na yung ganyan. Brush talaga siya na brush. Hindi siya sponge. Brush talaga siya. Ayan! Tapos, pag bumili ka ng dalawa nito, bibigyan ka nila ng free na, <laughs> sabi ko sa, sabi ko kay Dwayne, pag ano, bumili ka nito, sabihin mo yung free na ano, baka makalimutan. <laughs> Free na sharpener. Buksan natin yung sharpener. Wait. Ah, ito. Tada! So, ganyan lang siya. Baby sharpener. Maliit lang. Yan. So, yan lang po yung pasalubong sa akin ni Dwayne. Try natin. Um, especially yung fluff bomb. Gusto ko yung try. Try natin yung kulay. Tanggalin natin to. May grado po yung mata ko. Yan. Kasi, nagkakaedad na. <laughs> Yun yung sabi ng doctor. Sabi ko, ba't po na ganun? Hindi naman lahi namin like. Sabi niya kasi, mga gadgets na ngayon. Sabi niya, ganun talaga yung parang ano ng mata. Naging weak na siya. Ayan. So, try natin yung fluff bomb. Try ko muna yung ito, yung Perfect Pink. Kasi, um, na-try ko na naman yung Perfect Nude. Kaya ito yung i-try natin. Tingnan natin. Oh, ganito po yung face ko. May allergy at saka walang, hindi ako nag-moisturizer pa. Tingnan nyo. Dami po akong nunal.
Ganyan po yung itsura ng skin ko. Pag hindi maganda yung tulog ko, rough po talaga yung skin ko. Parang ganun. Nakikita niyo ba? Parang hindi siya makinis. Pag kulang ako ng tulog. Pero pag nakakatulog ako ng maayos, gumaganda yan. Chos! Hindi. Ano, pag uminom din ng maraming tubig. Yan, try natin to. Perfect Pink. Lagay ko muna kayo dito para makapag-aura tayo. Tingnan natin. <clears throat> Yung ano po na to, yung, ang tawag dito, bronzer po na ito ay galing Charlotte Tilbury po ito. Tapos, ito po yung tinatawag nilang air bronzer. Airbrush bronzer. Tapos, yung ano ko, yung kulay ko is number two. Natural tan. Oh, medium tan. Tama ba? Medium lang. Pero tan siya. Ay, ito po. Malapit na siyang maubos. Binili ko po ito sa Australia nung nandun kami. Ginagawa ko siyang salamin kasi masyadong malaki yung salamin niya, so mas maganda. Try ko po muna, pakita ko sa inyo. So, ito yung before. May muta ka, day. <laughs> Try ko po. Makakailang swipe ka. <laughs> Ito yung gusto ko dito kasi kahit damihan mo, blotted kasi yung effect niya. So, hindi siya full on na ano, lipstick. Yun kasi yung gusto ko, yung parang wala lang. Nakaka, ano kasi, nakaka-conscious kasi. Ako kasi, conscious kasi ako pag may kulay na yung mukha ko. Ito na siya. Ganda siya, no? Ayan siya. Maganda yung kulay niya. Maganda pala to, yung pink. Akala ko kasi mas bagay sa akin yung nude, pero parang okay yung pink na to. Sumisigaw po si Nitro kasi naglalaro sila <laughs> ng puppy playtime ni Dwayne, natatakot. Maganda yung pink, no? Parang natural lang. Pwede ko din siyang lagay dito sa cheeks. Mm-hmm. Okay siya. Gagamitin ko to ngayon. Punta tayo ng Tacloban. Mag-grocery ako. Kami. Ako lang talaga. <laughs> Kami. Maganda siya. Ito na yung ano ko. Parang ito na yung magiging favorite ko. Kasi yung favorite ko dati, yung Perfect Nude. Yan.
Maganda siya kasi hindi siya yung pink na, alam mo yun, ganun. <laughs> Makikita na ano, nag-lipstick ka talaga. So maganda yung perfect pink. Makikita talagang fan ako ng Sunnies Face kasi dito, meron din ako nilang ganito. Parang mga tinatry ko lang to. Pag nakakita ko dun, pag example, umalis kami, tapos pumupunta kami like Manila or Cebu, dumadaan ako sa Sunnies Face, tinitingnan ko yung mga products nila. Ito, meron akong ganito. Nakakita niyo ba? Ano lang siya? Mm, parang magbla-blat siya sa kabila. Tapos yung kabila, parang balm. Highlighter siya. Ayan. Pag shiny na yung face mo, ganun. So, ito, binili ko to.
Oh, okay.
Hello! Daddy!
Hello.
<laughs> Tapos, ano pa binili ko ito?
Nitro! Come on.
Yun lang. Hey, don't you have a meeting?
Yeah, I do. Pretty soon.
What time? Yun lang pala yung Sunnies Face ko. Ano pa ba yung Sunnies Face ko? Hindi ko alam.
Come on, Nitro.
Ito lang ata. Akala ko madami. Pero parati akong bumibili ng Sunnies Face. Kagaya ng dati. Ito yung dati ko. Hi, Baby Nitro. What happened?
The smiling game on my laptop.
Oh. The what?
The smiling game on my laptop.
Oh, but that is...
He wants Poppy Playtime three on his, lap, on his iPad, but it's not available.
Uh, it, it, yeah, it's very, it's heavy. It's big, so it can't fit into your laptop.
But how do you get the small one?
Oh, they don't have a small one. It's all right. You can play it on Daddy's laptop.
But it, but I can't do it.
Uh, Daddy has a meeting first.
I'm so sad.
Don't be sad. How about we draw the catnap one? Catnap toy. Let's make a catnap toy. Come on.
Yeah.
Yeah? You like that?
Yeah.
Catnap toy? Let's make a catnap toy. The paper craft. You like, huh?
Yeah. Do you have it?
We can make one.
You make it.
Yeah, let's make it together.
Okay.
Okay, let's go. Give me your scissor and your colored pens. Go, go, go. Go.
Hmm.
So we can make it. Go, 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 go. <laughs> Mm.
It's be careful.
Yes, I will be careful. Thank you.
That's it.
Okay, I'll be careful. Thank you. We need colored pens and paper.
A big one?
Yeah, the, um,
Big one and small ones?
yeah, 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 yeah.
Two of them?
Yeah, yeah, yeah.
I'll get small.
And then we need papers.
Here is it.
Yeah, all of it. Get it. Yeah, we need them.
Not this is paper.
Yeah.
It, because I, I said I don't want it.
Oh, we need a clean one. Can you find a clean one over there? One without drawing. Oh, Nitro, this is your toy. Did Daddy make it?
Yeah, it's a car.
Mm, yeah. That's nice.
I'll show you how you work. I'll show you how it works.
Okay, okay.
It moves.
Oh, with the wheels.
Yeah, yeah.
That's good. Okay, let's go. Make one. Let's make catnap. What are you doing, Nitro?
I'm peeling off then.
Why?
Because I'm making the cat nap.
You might cut your fingers.
But it's my sister, it's okay.
It's okay.
Yeah, it's my sister.
I need that so I can make your, your catnap. Where'd you cut all of it?
A fish.
Where's the fish?
Mm.
<laughs>
Um, what's this? When I cut it like slowly like this. Okay, here's your. Okay, here's your police.
What are you doing?
I'm peeling off this.
Why?
I'm cutting off this.
Why?
Because I'm making a cat nap. But I can't take make a cat nap. I'll cut it so long like this. Just
Careful with your fingers. Careful, it's near your fingers, Nitro. Here, I'll make one now.
I'll do it.
What?
I'll rip this off.
Okay.
I'll make them a trap.
No, I'll need it for your catnap space.
What?
I'll need it for catnap space.
But it's all ruined.
I can, I can still fix it.
You, you, oh, how do you fix it?
I'll show you.
Show me.
Okay, okay. Look, Nitro, it's catnap. Look.
You waste that one. Why is it like this?
Ah, I'm not done yet.
Okay, tell me if you're done.
Okay.
Like, Mommy, I'll make you make the you make the face.
What? Show me.
I make you make this. I you make this and and then you make the and you make the feet feet and the hands and hands and then I'll make it like that.
Okay, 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 okay. Come on. Show me.
Okay.
It's catnap.
I'll just hold this.
Okay, you hold it.
Um,
Oh, it's catnap. Mommy made you catnap. Go to daddy. Show daddy.
I'm catnap, run, cat,
Careful, you might fall down. Ay.
run, catnap, run, catnap.
Cool. Very good.
Punta po tayo ngayon sa Tacloban.
Yeah.
Kasi magbabanding si Nitro at si Dwayne sa playground.
Yeah.
Yan po yung itsura natin ngayon.
It's hot. Woo.
Yes, so, sobrang init po ng panahon. Baby Nitro!
You got a toy, Nitro.
Wow!
Wow, big toy. Go this way, buddy.
Where did you get that?
But I get that from Robin's mom.
Huh? Wow! Yeah, it's in his bag. Mochi?
You had to put it.
Hee. Muray peach, ano? Wow! Whistle! Can you try it again?
How do you blow it?
Huh? Try it again.
How do you do it?
Try it again. Oh. Bye-bye!
Oh, bye-bye.
Say bye-bye! Bye, guys! Mwah!
He knows how to drive.
<laughs>
Go.